Ayan po mga kapartners, welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, syempre po, Boy Tabang, no? Sa kasagsagan po ngayon mga kapartners, or sa kampo ngayon, sa, sa oras po natin ngayon, sila kuya po ay uh, merong binalikan yung uh, kanilang uh, munti ng, uh, yung kanilang na-vlog na, no? Ayan, nandun po sila ngayon. So ako ngayon dito nag-iikot, syempre nag-unwind. Tapos meron po akong nakita dito na apo niyo, apo, apo niyo na po yan. Po, yan. Maglola na nag-aayos po ng lambat, no? Pero bago po yan, bago po tayo makipagkwentuhan sa kanila at alamin natin yung sitwasyon nila, ayan. Welcome back po muna sa ating YouTube channel, syempre Boy Tabang. Ayan, uh, shoutout po sa lahat ng uh, uh, nagmamahal kay Boy Tabang at syempre dun sa solid uh, Team Rochelle Fanatic, shoutout kay Sir Roel of Malalag at syempre kay Rachel Morales, sa mga reactors at syempre sa staff ni Sir Roel at syempre kala Kuya Bal at Edna kay Kalinga, pero shoutout po. Syempre, nandito po yung uh, buong The Great Team Marino na naglilingap po sa bayan po ngayon ng Roxas. Ay, Rawis po ba to, Nay? Bayan po ng Rawis. So, ayun po, sila Kuya Joey, kasama po si Ate Edna, tapos sila B B Mix Vlog. Ayun, uh, binalikan nila yung minsan nang na-vlog ni Ate Edna, kaya kasi meron nagpabot ng pagmamahal, no? Ayan, so without further ado, kasi anong oras na, uh, makipagkwentuhan lang po tayo <laughs> kay uh, nanay, pero wala po tayo may bibigay, pero makipagkwentuhan lang tayo, no? Baka sa pagbabalik natin is mapuntahan natin yung kanilang bahay, no? Ayan, so intro po muna tayo in three, two, one, let's go. Mga partners, no? Nandito po ngayon ako sa gilid ng dagat. Grabe, napakalawak ng dagat dito. Siyempre nakita ko po to sila Lola, ay sila ate, sila nanay. Hello po, Nay. Hello, kumusta?
Okay lang, sir.
Hmm. Nag-ayos po ba kayo ng lambat?
Oo.
Hmm. Ano po ba yung kuan? Uh, kailan po ba namamalaot yung kuan? Yung mga ganitong pang pangingisda, mga mangingisda natin.
Ano, madaling araw.
Madaling araw. Bakit po ba nyo inaayos yung ganyan, Nay?
Eh, para madali ang paghulog.
Ah, para madali yung paghulog ng lambat na yan. Hmm. Sino po ba yung uh, nagkukan nito, uh, Nay? Nag, nag, ano ba? Yung nagda-drive ako, yung uh, pumapunta sa dagat, yung asawa niyo po ba?
Oo, asawa ko.
Hmm. Ano pa pangalan niyo pala, Nay?
Flora.
Nanay Flora? Ano po yung apelyido niyo?
Komedya.
Komedya. Komedya means uh, joker. <laughs> Apo niyo po, Nay?
Oo.
Mm, grabe, no? Ito po mga partners, yung talagang uh, uh, hanap buhay ng mga nandyan talaga sa gilid ng dagat. Tama po ba, Nay?
Hmm.
Yan. Grabe, oh. Mahaba po ba? Mahaba, mahaba po ba yan?
Ano, hindi. Tama lang.
Tama lang.
Nasaan naman po si tatay?
Nasa ano, sa balay.
Ah, sa bahay, ka, nagpapahinga kasi mamayang madaling araw, mamamalaot siya.
Oo. Mm.
Marami po ba kayong nahuhuli ng ganyan?
Ano, minsan maka tatlo kilo.
Tatlong kilo lang.
Apat lang, oo.
Ilang oras po ba namamalaot si kuya?
Minsan ano yan, maalis madaling araw tapos iniwan lang yung lambat.
Babalik dito.
Binabalik-balikan lang hanggang ano,
Ah. Paano yan, may mga butas na eh? Okay lang.
sira na.
Sira na. Ay, grabe yung mga butas-butas niyo kanina. Hmm. Ilang taon na po ba si tatay na namamalaot?
Tagal na. Ano na, simula nung nag-ano siya, nag dati na nung mga fifteen, ay mga ten years old yata, nag-ano na yan siya, sumasama na.
Asawa. Ganun. Hmm. Sumasama. Pero, pero nung nag-asawa po kayo, talagang trabaho na niya na yun.
Oo. Oo.
Tapos, minsan daw, minsan sumasama ka po nun?
Oo, dati.
Hmm.
Hindi na pwede kasi may sakit na ako.
Ah, may sakit na po ba si nanay? Ilan po yung anak niyo, Nay? Meron po ba kayong mga anak?
Wala na kaming anak, namatay. Nadisgrasya.
Ilan po yung anak niyo?
Isa lang.
Namatay.
Mm.
Subali, ito po yung apo niyo.
Oo, dalawa yan, babae yung isa.
Dalawa. Ano po ba yung anak niyo? Ah, lalaki?
Babae.
Babae. Matagal na po ba, Nay?
Ano, nung ano, two thousand nineteen namatay.
two thousand nineteen. Kayo po yung uh, nagpapaaral ngayon sa apo niyo.
Mm. Sila, kami na lang.
Kumusta naman po yung kita niyo? Ano po yung ginagawa niyo sa mga nahuhuli niyo po?
Binibinta.
Binibenta.
Mm.
Hmm. May pain po ba na nilalagay dyan?
Wala.
Wala. Talagang kinukuhan lang, no? Iniiwan lang.
Oo.
Malayo po ba yung kinukuhanan nila?
Hindi na siya nakakaano sa malayo kasi walang makina. Nagsasagwan.
Ah, nagsasagwan lang siya.
Oo.
Grabe yun. Hindi naman po ba delikado yung kuhan ni tatay? Bangka?
Hindi naman. Kasi dito lang siya sa ano.
Dito lang siya sa malalapit.
Dati, pumupunta siya doon pag ano, pag malayo, pag nung may makina. Eh, wala nang makina kaya nasira na. Hindi na nabili.
Hmm. Siguro na, man, siguro napakadelikado rin nito eh. Luma na.
Oo, luma na talaga.
Hmm. Grabe. Kumusta naman po, uh, nanay, ano yung <laughs> pangalan niyo po?
Flora.
Nanay Flora, yung uh, kuan, uh, buhay ng uh, mangingisda.
Um, ano, mahirap kasi minsan wala. Katulad itong nakaraang December hanggang ngayon, mga dalawang buwan yata.
Oh.
Dalawang araw pa lang nakalaot. Wala.
Dalawang buwan, uh, dalawang buwan or dalawang beses?
Simula, dal, ano, ang hindi, hindi nakalaot simula ng December hanggang January.
Oh.
Tapos, kasi palaging ano, maalon.
Hmm.
Tsaka mahangin.
Oo. So ano po yung uh, mga kuan? Ano po yung mga uh, hindi pwede gawin kapag uh, namamalaot, Nay?
Ano na lang kung ano ang pwede pagkakitaan.
Hmm.
Minsan wala.
Di ba ano ba yung uh, mga kuan, yung mga panahon ba, may mga panahon ba na uh, dapat sa ganitong panahon hindi pwede mamalaot kasi low tide? Tapos uh, ano ba yung mga disadvantage or yung mga kuan ng isang mangingisda po? Yung minsan, di ba, gagaya kagaya niyan, amihan talaga malalaki yung uh, paano? Malalaki yung alon.
Alon.
Delikado rin po ba 'yon?
Oo, kasi ano, talagang malalaki.
Hmm. So bali yung mga malalaking bangka lang yung nakakakuan, no?
Hindi nga, kasi hanggang gitna yan ang ano, yung tinatawag dito na dulok.
Hindi rin? Dulok.
Oo.
Ano po yung dulok, Nay?
Ang alon yan hanggang doon sa gitna.
Ah, hindi dito, hindi, hanggang, hindi dito sa kuan. Dito lang sa Ah.
Hindi, lahat yan doon, no? Hindi ka talaga makalaot kay Jesus. Ta.
Delikado, no?
Oo.
Grabe na napakakuan rin po, no? Yung hanap buhay na ganito, napakadelikado rin.
Oo. Mahirap din kasi pag ma, ma ano, maalon, hindi ka pwede talaga makalaot.
Kumusta naman po ngayon yung sitwasyon niyo, Nay? Ma kuan ba? Okay lang ba yung sitwasyon niyo ngayon?
Ngayon na nakala, nakalaot naman dalawang beses.
Mm.
Yan, okay naman, nakakabili din kami ng bigas kahit papaano.
Wala na po ba kayong ibang uh, pwedeng pagkakitaan para sa pa, kagaya niyan, bawal mamangka kasi malalaki yung alon. Wala na ba kayong pwedeng uh, pagkakitaan?
Wala.
Kasi ilang ilang taon na po ba si tatay?
Minsan, sixty-two.
sixty-two.
Minsan, nanghihingi na lang kami sa kapatid niya.
Nanghihingi na lang po kayo.
Oo. Nandun sa ano, Maynila.
Kasi senior na po eh. Kailangan din minsan mag-ingat na rin.
Oo.
No? Ayan. Ano po yung masasabi nyo sa kuan na mga ganitong kalagayan po na uh, ganitong hanap buhay na kapag maalon, walang kuan, walang laot. Ano yung masasabi po ninyo?
Mahirap kasi, kaya lang, wala naman kaming magawa. Dahil talagang ganyan ang ano dito pagka ganyan, December.
Hmm.
Kunting tiis na lang pagka wala.
Minsan, minsan rin na nakakakain po ba kayo ng tatlong beses isang araw?
Minsan, dalawa lang. <laughs> Oo, sa umaga, pag may kape, kape lang.
Dalawa lang. Grabe, butas-butas na po yung kanilang kuan, no, lambat.
Uh, ano na to, sira na.
Mm-mm. Grabe, no? Yan po mga partners, no? Ito po yung karaniwang hanap buhay ng mga uh, tao kapag nandito po sa gilid ng dagat. Eh, no? So, yung bangka po ni, anong pangalan po ni Tatay, Nay?
Ano, Gaspar.
Uh, ni Tatay Gaspar, yung kanya pong uh, bangka, talagang kwan na oh. Ah, uh, ano ba yan? Parang ano ba yung kwan na yung parang kwan na luma na, no?
Oo, oo, luma na. Mga ano na nga, tagpi-tagpi na yan. Kaya na ano, oo, nabubutas.
Ah, tagpi-tagpi na. Delikado na rin po ito, Nay.
Kaya nga, eh, wala, eh, hindi namin mapalitan. Kaya mahal ang ano ngayon. Mahal ang bangka.
Hmm.
Mahal ang pagpagawa.
Aray ko. So ito po yung kapalaging kwan nyo, Nay. Kasama. Sa bahay. Tapos, ah, uh, sumasama rin po sa lolo niya?
Oo. Hindi, kasi nag-aaral yan.
Hindi. Ah, nag-aaral. Hmm. Anong grade na po siya?
Grade four.
Grade four. Ano po yan ang mga tinatanggal yun, Nay?
Ano yan, ulo ng hipon?
Pain?
Hindi.
Ah, hindi.
Talagang ano dito.
Hmm.
Ulo na lang ang naiwan, kaya kinain na ng ibang ano.
Isda.
Oo.
Ayan. Grabe, no? Ano po yung masasabi nyo, Nay, sa kwan ngayon, sa hirap ng buhay ngayon natin, sa panahon natin ngayon?
Wala, kaya talagang ganyan. Kaya sa sobrang hirap, ano na lang, tiis.
Tiis.
Mahal pa ang mga bilihin, ang bigas.
Oo.
Grabe ang pagkamahal. Kaya yung kinikita, tama lang.
Mm. Tama lang.
Makabili ng bigas. Kaya hindi na napalitan namin itong bangka.
Kasi wala po talagang kwan, no?
Wala. Pati yung makina, wala na. Kaya sira na. Hindi na kami nakabili ulit.
Kung bibigyan po kayo, Nay, ng uh, pagkakataon na bigyan ng magandang hanap buhay, ano po ba yun?
Hindi mas maganda kung mayroong ano.
Ano ba yung uh, kwan nyo na hindi na po mamalaot si tatay kasi syempre matanda na rin, senior citizen na. Syempre kailangan na sa bahay na po yun, di ba? Ayan. Kung bibigyan po kayo ng pagkakataon na bigyan ng hanap buhay, ano po yun kung sakali?
Mas maganda. Kaya lang, siya ang gusto talaga niya, maglaot.
Maglaot.
Oo, kay yan ang nakasanayan niya.
Mm.
Saka parang exercise na rin daw niya.
Pero, Nay, kuwan na kasi yun eh. Matanda na rin si tatay, sixty-two na eh.
Yun nga, yun, yun nga lang.
Mm. Grabe nyo, tingnan nyo naman po. Oh, yan po yung dagat na.
Ito naman, hindi na ako maka, ano, makatulong sa kanya.
Ano po ba yung nai-iniinda yung sakit, Nay?
May sakit po ako sa puso.
May sakit ka sa puso?
Mm-mm.
Hmm.
Hindi nga ako maka, ano, ng gamot eh, ang mamahal. Makabili, mahal.
Kayo na lang po talaga na kuan? Kayo na lang po ni Tatay Gaspar tapos yung dalawa niyong apo yung nagsisama-sama?
Oo.
Kawawa naman. Sana po, no, makabisita kami dun sa inyo kahit bigyan lang namin kayo ng bigas. Okay na po ba yun?
Okay po sir, sana nga.
Hmm.
Ayan, Nay, no? Ah, kasi po kami, kami po yung mga charity vlogger, no?
Mm.
Ah, pumupunta po kami sa mga ibang mga lugar or mga ibang bayan dito sa Northern Samar para maglingap sa mga kat- kagaya nyo po, no?
Mm.
Kayo, dalawa ni Tatay Gaspar, no? Mga senior citizen na, wala na po kayong inaasahang anak, no? Tapos yung apo nyo po, kayo pa nagpapaaral, di ba?
Oo.
Siyempre talaga napakahirap po ng ah, ganong sitwasyon, di ba?
Oo nga eh.
Naisipan nyo na po bang ah, sumuko, Nay, sa kuan? Sa hamon ng buhay?
Hindi, eh, hindi. Pag siyempre, pag sumuko, sumuko kami, wala. Paano yung dalawa naming apo?
Mm. Kailangan talaga lumaban lang, no?
Mm.
Ayan.
Ako nga, kahit may sakit, ala, sige, trabaho pa rin. Kaya wala.
Oh, ganun talaga, no? Ganun talaga yung reality ng buhay.
Mm.
Pero kahit papaano, meron mga kuan din, meron din yung mga taong uh, mapagbigay dun sa kapwa nila kagaya po sa sitwasyon ninyo, di ba?
Mm.
Ayan, kagaya po doon kala Ate Kara Marilyn, yung dala yung magnanay na buntis, di ba?
Ay, oo. Oo.
Marami yung uh, naawa sa kanila, pina, binigyan sila ng pagmamahal, konting tulong. Tapos yung sa kapitbahay, Karatata Islaw, di ba?
Mm. Oo.
Ayan. Kung uh, makakapunta po kami na sa bahay po ninyo, kasi nakita ko naman po sa inyo talaga is na wala po kayo talagang panuhugutan na kahit papaano makabili ka ng maintenance mo, no?
Mm.
Ayan. Ano po ba yung uh, pwede naming maitulong kung sakali makabisita kami doon sa inyo?
Eh, kayo na po ang bahala, sir.
Ha?
Kayo na po ang bahala.
Mm. Maganda po talaga sa ganun, no? Yung hindi nagdi-demand kung ano yung kuan, yung yung pag tinatanong, hindi po sila nagdi-demand na ganito po sana, ganito.
Oo.
Kasi syempre bigay yan eh, di ba?
Mm.
Kahit ano yan kasi bigay, lalo na kung dun sa mga katulad po ninyo na mahirap talaga, dapat na lang tanggapin, no?
Mm.
Ayan. Grabe ang sisipag po talaga. Ka- araw-araw niyo po ba ginagawa niyan, Nay?
Oo. Oo, sir.
Hmm. Sipag na nga po niya, oh. Anong grade ka na? Grade four. Yung meron po ba siyang kapatid na babae, Nay?
Meron.
Meron.
Mas matanda sa kanya.
Ah, yung panganay.
Mm.
Ayan. Grabe, Nay. Dapat ko ano, umu- umaambon rin.
Mm.
Magpapaulan po ba kayo dyan?
Hindi.
Hindi.
Hindi naman kay <laughs> mahirap na magkasakit. Wala namang pambili ng gamot.
Tama po yun. Tama, tama, oo. Tama. Alagaan mo yung kuhan mo, ha? Ng lola mo, ha?
Opo.
Ha? Mag, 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 wag magiging makulit. Ha? Mag-aral ng mabuti. Ha?
Opo.
Ay, grabe. Kumusta naman po yung pag-aaral nila, Nay?
Okay naman.
Okay naman? Hmm.
Ano? Mabait naman po bang mga, hindi naman po makukulit.
Minsan, makulit.
<laughs> Makulit, no? Ayan mga kapartners, kahit papaano, nabisita rin natin si Nanay. Ano pangalan po? Nanay Flora, no? Ayan. So, ito po yung kanilang uh, talagang hanap buhay simula nung nag-asawa po sila ni Tatay uh, uh, Gaspar, no?
Gaspar.
Kasi senior, mga senior na rin po sila eh. Senior citizen na rin po. Si, ilang taon na po kayo, Nanay Flora?
sixty.
sixty, by si Tatay Gaspar sixty-two. Tapos uh, yung uh, kanilang uh, anak po ay talagang maagang nawalay sa kanila kasi nadisgrasya po ba?
Oh, nadisgrasya sa, sa ano, nabangga yung sasakyan nilang ano, motor ng jeep.
Oh. Eh, yun po yung nangyari. So bali, naiwan po kay Nanay uh, Flora yung dalawang apo niya, yung dalawang anak ng kanyang uh, uh, anak, no? So, grabe mga kapartners, no?
Susunod na ito.
Talaga kahit sa paghamon talaga ng buhay na no, kahit mahirap talaga, gagawa ka ng paraan para mabuhay lang, no?
Oo.
Kasi kung maka- nakatulala lang tayo, walang ginagawa, hindi naman kusa, hindi naman yung uh, blessing kusang uh, babagsak sa'yo, di ba?
Oo, siyempre.
Kailangan mo lang uh, galawan. Ayan, Nay, so uh, sana sa pagbalik namin is mabisita namin kayo, no? At doon doon magtuloy-tuloy yung ating kwentuhan, ha?
Oo, sige, sir. Oo, sige.
Ayan, ngayon wala po lang ako maibibigay pero I hope na meron pong makapanood sa kwento ng buhay po ninyo. Tapos mabalikan po namin kayo, ha?
Oo, sige, sir.
Ayan, ingat na lang po kayo, ha? Huwag kayong magpapakuan, no? Kasi umaambon. Sabi mo pa nga, mahirap magkasakit, no? <laughs> Ayan, napakasipag po ni Nanay Flora. Ayan na, hindi na po ako magtatagal kasi, oo, uh, bisitahin ko na lang kayo pag makabalik kami, ha?
Oo, sige, sir. Salamat. Oo.
Be, wag kang magkuhan, ha? Wag, wag makulit. Kaalalayan mo palagi yung lola mo, ha?
Opo.
Ay, grabe. Sige, Nay.
Oo, sige.
Ingat po kayo.
Sige, salamat.
Sabihin mo na lang si Tatay Gaspar, mag-ingat rin.
Oo.
Thank you po. Kaya po mga partners, nabisita rin natin si Nanay Flora. So, wala po tayong naibigay kasi nga uh, nandun na kalayansky yung bigas. Pero uh, kahit pa paano na-interview natin siya, nalaman natin yung sitwasyon ng kanilang uh, buhay, no? Mga senior citizen na po, tapos wala na po silang pwedeng asahan na anak kasi isa lang daw yung anak nila. Tapos yung uh, anak pa nila is maagang nawalay, kaya kawawa. May dalawa pa po siyang apo na pinapaaral, so di natin alam kung saan po sila humuhugot ng uh, pinansyal sa pang-araw-araw. Pero sana mapansin po ng mga viewers natin, mabalikan natin at syempre may maantig na isang uh, mabuting sponsor na kahit uh, bigas lang, Bigas, konting grocery yung ating may tulong sa kanila. Malaking bagay na yun sa lahat ng mga beneficiary natin. Hanggang dito na lang po muna yung ating vlog, no? Siyempre, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, nanood. Simula ng ating uh, simula sa simula ng ating vlog ngayon hanggang sa matapos, maraming maraming salamat. Siyempre, doon po sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you, thank you so much po sa inyo, ha? Ayan, ingat po tayo palagi, God bless. At syempre, shout out po kay Manny Terry Anderson, Ma'am Hawaii. At syempre kay Ma'am Irene Biswilan, kay Ma'am Okidoki from London, at syempre, no? Uh, kay Ate Beth Jones, Ate Edna Malinaw, Ate Selena Barbosa, Ate Rosagiri Vlogs, at syempre kay Tita Malo de Los Santos, kay Ate Chari, at syempre kay Ninang Janet Galvan Salazar. Thank you, thank you so much po. No? At syempre sa Team Rochelle Fanatics, thank you, thank you so much. At syempre sa Team uh, Rochelle Reactors, at syempre kay Sir Roel of Malalag, at syempre kay Rachel Morales, at syempre kay uh, sa kanyang mga staff, at syempre kay Kuya Bal at Yan Kalinga Prag, no? Huwag niyo pong kalimutan, suportahan niyo The Great Team Marainon sa pamumuno po ni kay Joey The Great, ang inyong tagapaglingkod na si Boy Tabang, at Edna Condor, uh, Yansky T V, B B Mix Vlog, at syempre Kuya Raymond Galosa. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi. God bless, at syempre kampay sa iyo na Radyos mga kapartners. Peace out.
This D J so funky, man.